Tignan nyo to guys, kapapanganak pa lang. Ayan, kicker na. Tignan nyo kung paano sisipa. Ayan oh. Ayan oh. <laughs> Ah, tignan nyo paano sumipa oh. Wow, maliit pa yan. Ayan guys, dito na naman tayo. Nagche-check ng baka. Ayan nanay niya oh. Ayan anak niya. Nilagyan natin siya ng ah, kwintas. Ayan, dyan sa leeg niya kasi babae siya guys. Ayan. Ayan nanay niya oh. Ayan. Check pa tayo ng iba. Ayan. Ang lamig guys, ang lamig. Ito, meron na naman. Pangalan to. two five seven. two five seven. Tingnan natin kung heifer. Ah, heifer siya guys. Heifer na naman. Lagyan na naman natin ng two five seven. Ito, lagyan natin siya ng kwintas. Ayan. twenty-three. Ayan, lagyan natin sa liig niya. Ayun. Tapos lista natin guys. two five seven twenty-three. Ayan. Grabe guys, ang ano. two five seven. Jersey heifer number twenty-three. <laughs> Ayun, ganun lang. Huh. Ayan, ikot pa tayo. Ayan. Ikaw, three four four. Meron na yata ko kanina yan guys, three four four. Natin dito sa ating libro. three four four, meron na nga. Crossbreed. Crossbreed yung anak niyan. Crossbreed. Ayan oh, may kwintas na. Ayan, may kwintas na siya. Pa tayo, tingnan pa natin kung may nanganak pa.
Minsan kasi yung ibang nanganganak, lumalayo sila tulad nun, no? Ayan, oh, sunod-sunod, oh. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Dami nila. Ayan, oh, tatlo. Oo. Tatlo. Ayan, tatlo. Ewan ko kung anong kasarian nitong mga to. Ayan. Tatlo, guys. Ah, may kwintas na yung isa na yun. Ito na lang dalawa. Tingnan natin. Ayan. Kuha na tayo ng kwintas. Ah. Number twenty-nine. Ayan. Tatlo-tatlo sila. Ito. Ito, hindi pa nanganak kanina to eh. Nanganganak pa lang kanina to eh. Ayan. ten two one one nine four. ten two one one nine four. ten two one one nine four. Tingnan natin. Ayan, wala na guys. Ayun, so wala na. Puro wala nang nanganak. Tapos na. Kaya ayan, uwi na tayo.